Hindi ako ma'am naniningil eh. Na okay na po yun. Okay na yun. Ang ah, mahalaga ay hindi ka na late. Thank you po. I-follow na lang kita. Sige ma'am. Thank pa, you pa. po. Thank you. you. Saan ka ma'am? Sa ano po? Pinam Tower sa Paseo. Pinam um, Tower. Ilam Light Pase Paseo Corner Ayala Opo, AIA Tower, yan din Ito po? Opo Ito po ma'am Magkano ma'am binabayad nyo hanggang doon? Pagkano po ang isa, 150 150? Ah, ngayon ma'am wala kang babayaran Oo. Uh, kasi sa akin ka natapat eh. Kasi yung nag daw ng libre. Okay lang yun, ma'am. Nakakaabot nga ako ng Ortiga Center eh. Ah, uh, mam ma'am, nagbablog kasi ako, ma'am, nag-aati daw ako ng libre. Sa kaya kadalasan dumadaan, ma'am. hindi na tayo sa harap ka bababa? baba paseo ah uh, yung iba nagpapababa dun sa likod oo oh. Eh. Uh -huh. eto ma'am eto ma'am ano yan ma'am eh uh, public service vlog yung outreach ka kasi pagkatapos yun na ito, babalik ulit ako dun eh saka dito ma'am ah dito okay ah ito lang ito ma'am Oo, oh, yan. Hindi ako ma'am namimingil eh. Na okay na po yun. Okay na yun. Ang ay hindi ka na late. Thank you po. I-follow na lang kita. Sige ma'am. Thank so, you man, po. Man, so thank you. Thank you.